Whew! Tingnan natin. O, ngayong hapon na to, i-share ko sa inyo yung tinatawag na precision shooting sa pistol. Isa ito sa aking naaral nung ako ay tinente pa lamang dahil mayroong palaro ang Philippine National Shooting Association at isa ito sa aking sinubukan, air pistol. At uh, doon din sa fifty meter air rifle, ang, ang akin namang sinalihan doon, uh, part ng A F P P N P Olympics, ay yung tinatawag na M sixteen A one rifle. Yun ang ginagamit namin instead ng air rifle. Pero yung principles ay parehas. Nakita natin sa katatapos lamang na air pistol shooting competition sa Olympics sa Paris, France, si Yusuf Dicek ng Turkey ay napansin na mahusay sa pistol kahit na minimal lamang yung gamit na kaniyang may mga gadgets na ginagamit niya ay ordinaryo lamang. Ipakita ko sa inyo bakit ganun ang ginagawa niya, nakabulsa, at paano to i-demonstrate. Meron tayo dito, ang gagamitin natin ay Glock pistol. Ordinaryo ang ating bala, ha? Hindi yan match ammo. one hundred fifteen grains na arm score, at yung gamitin natin ay Glock seventeen Gen four. Kung yun ang ating target at andito yung ating position, mag-ima-, mag-imagine tayo ng straight line papunta doon. Yan ang unang gagawin, ha?
Yes, sir.
Straight line papunta doon. Then, paside, yung straight line, inapakan natin ang dulo ng straight line. Parang reference mo lang. Okay? Dulo ng paa, papunta doon. Ayos?
Yes, sir.
Ngayon, pagpulutin mo yung pistol at i-aim mo papunta doon, kasi may weight papunta dyan, kailangan ma-counter mo yung weight. Meron kang counterweight. Yun yung bakit slightly naka-bend patalikod. Ganyan. Naka-bend pa ganyan. So maraming technique na tinuturo dito. Yung iba, dapat nakatouch itong shoulder, ito, pisngi. Pero kung ano yung comfortable mo, yun ang susundin mo. And bakit either nakabulsa, ay pang counterweight yan. Either nakabulsa, ang iba dito sa belt humawak, ganon. So, ito yung isa, yung belt ang hawakan. Yung isa, nakabulsa, si Yusuf Dicek na style.
Para makuha mo yung accuracy, importante na mapaliit mo yung wobble. So, sa basic marksmanship, nakita natin, i-align natin yung sights, makuha mo yung sight picture. Ang sight picture natin dyan, dapat ang ating front sight nakalinya, ang dulo ng front sight tinitigan natin ay dito sa puti, andyan sa dulo ng V. Yung sa intersection ng V, andyan yung, yung ating, pero depende yan sa mata ninyo eh. Okay? So doon yon, sa akin, dyan yan, sa V, dyan ang aking front sight. Okay? Tapos, ang wobble area dapat mapaliit mo. Hindi mo mapahinto yung movement na yan dahil siyempre buhay tayo eh. Wala naman tong song, ang technique lang dito is mapaliit mo yung tinatawag na wobble area. Yung wobble, mapaliit mo siya. So, para magawa mo yon, inhale, exhale, inhale, exhale, breath pause, di ba? Yan yung hold. Tama? Yung hold na yan, diyan ka dapat makaputok. So, ang hold na yan within three to five seconds lang. Okay, yun yung huliin mo. Dapat within three to five seconds, nakalabit mo siya, yung wobble mo mapaliit. Pagtapat, pung, makalabit mo siya without disturbing. Ayos ba? Without disturbing. So, ito ay mahabang proseso na pagpapractice dahil muscle memory ito eh. Okay? Mo, tanong, tanong, may tanong.
Yung sa pag aim, aim sir, kung both eyes open ba siya sir o i-close mo yung isang mata sir?
Kung both eyes open or i-close ang isang mata. Depende yan kung ano ang nakasanayan mo at ano ang comfortable ka. Kapag i-close mo kasi yung isang mata tapos nakasuot ka ng, nakasuot ka ng salamin, kung i-close mo yung isang mata, ay magkakaroon niya ng may pressure dyan. At yung pressure na yun mag-create ng fogs dito. So ang ginagawa naman ng iba ay lalagyan ng anti-fog dito sa salamin. Okay? Pangalawa, ang iba ay may blinder. May takip dyan, no? Kung makikita mo yung salamin nila ngayon, may takip ganyan para both eyes open siya, pero may takip. Hindi niya nakikita doon. Ayos ba? Uh, ang iba, maraming mga technology na ginagamit para mas malinaw ang tingin nila sa kanilang front sight kahit ano ang light condition. Yan yan. Kaya yung iba, makikita mo, parang kakaiba na yung mga salamin gamit nila, no? Uh, kinokontrol nila yung light condition para malinaw parati ang front sight post. Kasi sa shooting, kailangan malinaw na malinaw ang front sight post. Alam mo na doon talaga yon. Pung! Makalabit mo siya na andun sa desired aiming point, yung spot mismo. And sa mga magagaling, ang, ang coach ko dito sa precision shooting, si Coach Marat Niyazov, ang breathing, kinokontrol mo, yan ang breath pause. Sa kanya, yung higher level, world champion, seven time yan si Marat Niyazov, eh, Russian yun. Sa palagitnaan, pakinggan mo yung, yung heartbeat mo, pug, Pug. Pug. Sa palagitnaan mo, doon, doon ka puputok. Ganon ang, <laughs> ganon katindi yon. Ganon kayabang yon. Basta huminto, tok. Kaya yung mga trigger pull nila dyan, napakalambot. Feather touch yung uh, kaniyang uh, trigger weight. At ikaw, malinaw na malinaw ang paningin mo. Aywan ko, yung si Sergeant D K ng Turkey, si Yusuf D K, ay walang ginagamit na special na salamin, pero tipong malinaw ang target sa kanya. Titingnan natin kung kaya ko rin ba. I am almost the same age sa kanya, fifty years old siya, ako fifty-one. Tapos gagamitan ko lang ng ganitong salamin, then puputukan ko. Tingnan natin kung tatama rin ako. Diba? Natural lang. Shoulder width. Yan din yung width ko dyan. Mag-imagine ako ng straight line. Papunta dun sa aking target. Tatayo ako. Yan. Tapos, slightly i-compensate ko yung weight ng pistol patalikod. Tapos hanapin ko ngayon pinakamaliit na wobble area. Doon ko iputok. Pung! Ayos ba?
Yung sa paa, sir, naka-align talaga siya, sir, o pwedeng mag-spread, sir, o mag-forward, sir?
Oh.
Yung
Basta sa akin, in-imagine ko na may straight line dyan, papunta doon sa target.
target, sir.
Oh. At ang dulo ng straight line, andyan sa dulo ng pako. Yan. Okay? Parang reference ko na hindi ako gaganon, hindi ako ganon. Alam mo yan? Mm. So, ganon ako. Ayos?
Yes, sir.
So, napaka-importante dito yung ability mo na mag-relax. Kaya ang iba na mga shooters dito ay nagtitraining sila on yoga. Nagtitraining ng yoga para mas magiging mas relax ang kanilang sistema. Technique, mag-imagine tayo. Kunwari ikaw ay photographer. Nilagay mo sa frame yung napakaganda mong subject. Whether magandang isang uh, dalaga, magandang dalaga na subject mo, photographer ka. Nakapinagpwesto mo na silang nakatungtong ba sa bato yon. Tapos picturean mo, nasa loob ng frame. Pagkalabit mo, tok! Dapat walang changes doon sa side picture mo dahil kung jerking ka, ay yung kuha mo, baka mabawasan ng noo ng subject mo. Kung kahoy yung kinuhanan mo at uh, ganito yung angle mo, tok! Wala dapat. So the same is true kung saan ang zero mo, zero ng iyong pistol at a particular distance. In this case, hindi man siya adjustable, di ba? Meron akong specific spot, aiming point yun sa target na doon ko i-aim, kalabitin ko siya dahan-dahan, dapat without disturbing, tok!
Dapat pasok doon yung bala. Doon yung kanyang tama ng bala. Ang point of aim, point of impact. This is reload ammunition. Gawa ng Armscor uh, dyan sa Capas Tarlac. Ngayon, ito yung aking gagamitin para i-test naman using my strong hand. Ngayon, bilangin natin sa lima kung ilan naman ang maipasok ko doon sa victory, ilan ang sa singko. Whew! Yusuf D K, technique nakabulsa.
Ayun, sir.
Whew! Tingnan natin. Victory! Dapat maulit. Tsamba kung hindi maulit. Dahil nagbilisan ko tumakbo punta doon, yung heart rate ko medyo bumilis. So kailangan pa pabagalin ko muna yung heart rate ko kasi makaapekto yun sa aking accuracy.
Cinco.
Singko ang pangalawa! Woohoo! Ang singko ay perfect pa rin yan na score. But gusto natin doon sa victory dahil yun yung tiebreaker. Paramihan sa victory yan.
Victory, sir.
Tingnan natin. Magkatabi. Hindi naman hole. Ang tawag diyan ay snake bite. Parang snake bite. Yan. Or touching shot group yan. Touching, touching. Oo. <laughs> Isa pa. Ha? Tingnan natin.
Wag muna pagalagin yung araw para hindi mag-move pati yung
<laughs> So dalawa, perfect pa tayo ngayon. Perfect score. Dalawang victory. Isang singko.
Cinco, sir.
Perfect pa rin. Singko tayo ngayon. <laughs> Malapit na. Perfect score pa rin tayo. Pero yung victory ang hinabol natin. Okay. Dahil yata inusog ko ng isang ano ah. <laughs> <laughs> Naka-apekto. Huh! O dahil sa tuko.
Pwede na! Pwede na!
Alam niyo sa shooting, mayroon tinatawag na one thousand one alibay. Lahat na lang sisihin, hindi yung sarili. <laughs> Ako, ang alibay ko ngayon, hindi match ammo. Ordinaryong reload lang ng Armscor yan. Hindi match trigger, naka-Glock lang ako. Kulang ako sa practice. Tatlo lang yung banggitin ko ngayon na na aking alibay, ha? Tatlo lang. Huwag ko nang banggitin yung mga iba, yung mga tuko. Hindi ko na isama yan. <laughs> Ha? To. Woo! Tingnan natin. Woohoo! <laughs> So, I fired five rounds.
Oh my!
Wow. Dalawang touching. Victory pa rin to. Ito, muntik na. Muntik lang. Okay. Tapos, ibig sabihin, perfect ako, pero I have three victory at saka dalawang singko. So, overall, perfect. Okay, so, i-, iparanas ko muna sa inyo yung feel ng precision shooting. Okay? Kukunin nyo muna. Ulitin ko ha. Imagine straight line. Punta doon. Tapos, maraming technique. Pwedeng, gano'n lang, relax. Ang, ang sa akin, nakita nyo, tinatouch ko dito. Reference ko kasi yun eh. Itong tinatouch dito, papunta dito, nakopya ko yan kay Sir Nono Plaza. The most accurate military officer when it comes to precision, precision shooting. Siya ang record holder. five nine five out of six hundred. Ha? five nine five out of six hundred. Ibig sabihin, lima, uh, lima lang yung hindi nag-perfect score. Kunwari, ten nine eight seven yun. Puro nine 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 yun. At maliit yung target. Ganon kagaling si Sir Nono Plaza. Kung inilipat siya at nag-focus siya doon sa precision shooting, doon sa Philippine National Shooting Association, sigurado ako, aabot yun sa Olympics dahil grabe ka disiplinado. Ang isa sa nakita ko na very accurate is si Tak Padilla. Nung nag, uh, andun kami sa P N S A, nakikita ko siya, very accurate. At isa yun sa nanalo dati. Kailang medyo nung tumanda na, huminto na siya. Yung anak naman niya ngayon. So, i-share ko sa inyo yung style ni Sir Nono Plaza sa kanya. Dito siya maghawak. Nakatouch ito diyan. Pero kung gusto mo nakagano lang, pwede rin naman. Ha? Kay Yusuf D K yun. Tama? Nakagano lang, oh. Pung! Di ba? Sa akin, Nono Plaza ako, doon ako, doon ako comfortable. Okay? Pick your pistol, then itry, subukan niyo yung sinabi ko. Manat. Ito, wrist, lock wrist yan, oh. Tapos ito, tinan mo, hindi nakaganon. Tinan mo ako, bago umilag ganon, oh.
Ay, ganyan, sir.
Oh, tinan mo, nakaganon mo na. Iganon mo.
Nakita ko, wala yun. Parang nasa tres lang yan ah. Ah, Jack. Ha? Pagkalabit mo, alam mo na andun yung sa desired aiming point, ha? Pagkalabit, ha? Ha? <laughs>
Not bad.
Dito. Okay, dito. O, singko. Malapit na sa katotohanan. Uh-huh. Mukhang naka-singko ka. Ah, naka-victory ka. Balik ka. Uy! Victory!
Bop, bada bop, boom, pow.
Ang tanong dyan, uy, malapit. Malapit na. Oh, malapit na, malapit na. Yan ha. Medyo nakakuha sa ano. O, dahil nag nag-zeroing na kayo, nakapag-practice na kayo, nakapag uh, nakasubok kayo sa actual na live firing. Nakita niyo saan yung bagsak ng bala. Ngayon ay kompetisyon. Isa lang mananalo. Dalawang libo. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.